Pinagtulungang bombahin ng tubig ng dalawang barko ng Chinese Coast Guard ang resupply boat na Unaizah May 4 sa resupply mission nito sa mga sundalong nagbabantay sa Ayungin Shoal noong March 5 nung nakaraang linggo. Apat sa mga crew ng resupply boat ay nasugatan. Ito ang isa sa pinakabagong panggigipit ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea na ikinadismaya ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Sa interview sa Pangulo bago ito bumalik sa Pilipinas sa kanyang biyahe sa Australia, sinabi ng Pangulo na maghahain muli ang Pilipinas ng protesta. Ayon sa Pangulo, ikinalarma nila ang naging aksyon ng China sa resupply mission ng Pilipinas na ikinasugat ng apat na crew ng resupply boat at umaasa ang Pangulo na tuloy-tuloy ang pakikipag-usap nito sa China para hindi na ito maulit. Pero ayon sa Pangulo, hindi ito sapat na rason para gamitin ang Mutual Defense Treaty ng bansa sa Estados Unidos. Sa paglipad ngayong araw ni Pangulong Marcos sa Germany at Czech Republic, nagpaabot ang mga bansa ng pakikisimpatya sa Pilipinas sa pangyayari.
The German ambassador and the Czech ambassador issued a statement of support for the Philippines and their concern in what's happening in the area.
Ayon naman sa Ministry of Foreign Affairs ng People's Republic of China, nilabag muli ng Pilipinas ang pangako nito sa China sa pamamagitan ng paggawa ng mga probokasyon at pagpasok sa Ren'ai Jiao o Ayungin Shoal na walang pahintulot mula sa China. Dagdag pa ng China, ito ay paglabag sa soberanya at maritime rights at interes ng China. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.